Yo, what is up guys? Resing Boi here. Sa video na to guys ay may mga i-share lang ako na bagay-bagay. Mga bagay-bagay. Lalo dito sa aking camera. So naka-Ulanzi case pala ako guys. Itong case ko ay pwede sa Hero 9 to 12. So sa Ulanzi case ay nakatikwas yung kable ng mic adapter na minsan nagiging cause siya ang pinagmumulan kung bakit nabubuwal yung USB port ng GoPro or yung plug ng mic adapter ay nasisira, nababalatan or nadadamage yung plug, napuputol yung mga connection sa loob. So meron akong i-share sa inyo na additional converter or adapter para makaiwas kayo sa ganung pagka-damage ng gamit nyo, ng camera at adapter nyo. So ilalagay ko na lang pala yung link sa comment section or dyan sa description ng video, sa caption, kung saan nyo ma-order yung sinasabi kong additional converter. Nakakatulong siya guys para hindi tensyonado yung kable at maiwasan nyo ring masagi lagi yung kable nyo. So ayun nga guys, sana makatulong sa inyo, maiwasan yung pagkasira ng USB port ng camera nyo at yung mic adapter. Parehas naman sila guys na dapat iwasan natin yung pagkasira nilang dalawa. Kasi nga ang mahal, di ba? Kapag nagpa-repair ka ng USB port ng GoPro, pinakamahina na sisingilin ay 4,000 o 3,000, di ba? Baka nga 5,000 pa yan isingil sa inyo. Kapag nasira naman yung mic adapter mo, 3,500 yung brand new. Kapag media mod naman bibilin mo, ang brand new ay nasa 6,000. May second hand naman na nasa 3,500 media mod. So sana hindi kayo masiraan. Pero ika nga, prevention daw is better than cure. Kaya ayan, nasa inyo na yun guys. Nandyan yung link sa baba. Ayan, maraming salamat guys. Ride safe lagi.